Mabuhay! Duterte! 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 Happy birthday! Magandang magandang umaga po. Hayaan niyo muna po akong magpasalamat sa ating mga organizer, sa mga nag-isip po at gumawa po nito na hindi po sila natutulog dahil gusto po nila organisado tayo. Sapagkat alam naman po natin kapag tatak Duterte, kailangan disiplinado. Tama po ba? Yan po ang lagi natin ipinamumuka doon sa mga naninira sa ating mahal na Digong. Na tayo, yung mga Pilipino na marunong sumunod. At higit sa lahat, disiplinado. Kaya po, pinapakiusap po namin, huwag po tayong magkakalat. Alam niyo naman po si Digong, ayaw na ayaw na tayo'y magkakalat. Hayaan natin yung mga kalaban niya ang magkalat. Pero tayo, huwag. Ngayon po, kailangan magpasalamat din po tayo sa mga kapitbahay. Alam niyo po, ito pong lugar na ito ay pribadong lugar. Ito po ay lugar ng mga Dutch, ng mga tinatawag pong nakatataas na antas ng pamumuhay. Ano? Kaya napakalaking bagay po na nakakuha po tayo ng permit dito. Isang bagay po yun na dapat nating ipagpasalamat sa mga Dutch. Dahil nakakatuwa po na tayo ay pinayagan po nila na magpulong-pulong dito. Kaya ang pakiusap po ng ating mga organizer ay maging maayos po tayo at maging tatak Duterte. Yan. Bilang inyo pong kaparehas, alam nyo ako ho, maikli lang po yung oras na hihingin ko sa inyo. Gusto ko lamang pong i-share sa inyo kung bakit ang aking pagmamahal sa ating dating Pangulo, eh, kasama na po ang buong pamilya ko. Alam niyo po si Digong, noong 2014, doon ko po siya unang nakilala, nung pumunta po ako sa Davao, at sinabi ko po sa kanya, Digong, naniniwala ako sa federalism, kaya sasama ako sa iyo. Kami po yung mga una na nagkumbinsi kay Digong na tumakbo sa pagka-presidente. Kami po yung mga una. Ang katotohanan po dyan, pati po ito, ako po ang nagbigay nito kay Digong.
Nung una po kasi si Digong laging paganon. Ganyan lagi si Digong. Sabi ko, Mayor, huwag tayong masyadong paganon dahil mukha tayong komunista. Kailangan ibahin natin, Digong. Sabi niya, ano ba maganda? Ganito tayo, Digong, para tigas, katulad mo. Kaya doon po yung pinanganak. Yan po ang istorya namin. At nung kampanya na po, nung 2016, maaring yung iba po rito na mga matagal nang nasa Netherlands, alam naman po ninyo na nangampanya ako dito kay Digong. At nung panahon na yun, katulad po ninyo ako, wala po akong hiningin pera kahit kanino. Hindi ako bayad. Gastos ko po lahat. Yung mga pinagpagawa ko ng t-shirt, pagbili ko ng ticket, hotel, lahat po yan, gastos ko. At nung nanalo po si Digong, wala po akong hiningin kapalit. Wala po kayong narinig na ako ay ipinuwesto sa gobyerno. Wala po na ako ay may hiningin kontrata. Katulad po ninyo ako. Ang pagmamahal ko po kay Digong ay galing sa puso ko, hindi galing po sa interes. At yan po, napatunayan ko po ang pagiging tunay na maginoo ni Digong noong binigyan niya po ako ng absolute pardon. Ano po ba yung absolute pardon? Yun po, ako po kasi dating bad boy. Dati po, nagpapakabait na po ako. Isa na lang po ang asawa ko ngayon, hindi na po madami. Ako po ay kaparehas na Digong, ni Digong, mabait po ako. Idol ko si Digong. Kaya po, binigyan niya po ako ng absolute pardon kasi ang sabi ni Digong, kailangan akong magkaroon ng pangalawang buhay, pangalawang tsansa. Kasi alam niyo naman, ex-convict po tayo, nakulong po ako, 3 taon at kalahati. Kaya nararamdaman ko po kung ano yung nararamdaman ni Digong. Marami pong mga kasamahan ko ang nagtatanong sa akin, bakit ba masyado kang apektado? Eh kasi ho, naramdaman ko hong mangulungan. Alam ko ho, ang pakiramdam ngayon ni Digong. Na birthday mo, nag-iisa ka, nasa malamig na lugar, doon sa atin mainit, pero siya malamig. Iniisip niya kung paano niya makikita ang kanyang pamilya. Dahil hindi naman po siyempre kabigla-bigla sa ating lahat na siya ay dinala dito ng napakaikling oras, hindi nakasunod kagad yung pamilya niya, mabuti na lamang. At yung ating mahal na Vice Presidente, yung kanyang anak, ay nakasunod po kaagad. Pero isipin ninyo, yung nangyari, yung pinagdaanan ni Digong, napakatindi po ng pinagdaanan ng matanda. At yung ating pong, nakantahan niyo na po ba ng happy birthday si Digong? Hindi pa. Kanina, nasaan ako nun?
Umalis na kayo. Nandun ka sa gas station.
Pero pwede pa din po tayong kumanta.
Hindi. Ako kanina, nauna ho ako dito. Kailangan lang ako sumibat ng konti kasi hindi ho pwedeng kung saan-saan ka umiihi dito sa Netherlands. Lalo na kung gusto mo rin magbawas, di ba? Hindi pwedeng kung saan-saan, kung hindi, mapapain ka. Kaya ho, umalis muna ho ako kanina, marami na ako nakasalubong doon. Punta kami doon, sarado naman yung CR doon, kaya umiikot pa ho ako, napunta ako doon sa gasolinahan. At meron naman ho ako mga nakasabay doon. Kaya wala ho akong iniwan dito, pasensya na ho kayo. Maaga ho ako dito at kasama niyo po ako hanggat mamaya. Ang kailangan lamang po natin ngayon, huwag po tayong maging, pakiusap po yan, pakiusap. Ang pakiusap lang po, huwag lang po tayong maging masyadong makalat. Kasi yung mga kapitbahay po. Tutuloy ko lamang po. Binigyan ako ng absolute pardon ni Digong, pangalawang buhay. Yun po, hindi po yun naibigay ng ibang pangulo na pinagsilbihan ko. Meron din naman po ako mga ibang pangulo na pinagsilbihan ko, tulad ni Fidel Ramos, si Gloria Macapagal Arroyo. Lahat po yan pinagsilbihan ko. Pero si Digong lang po ang nakaisip na bigyan ako ng absolute pardon. At siya lang po yan, ha? At ginawa niya po yan sorpresa. Hindi po yan na alam ko, ha? Hindi po. Nakipagkutsabahan po siya kay Senator Bong Go at doon po sa COS ko. Sila po nag-ayos, <laughs> hindi ko alam. Isang araw, pinatawag ako sa Malacanang. Oh, ito, absolute pardon mo, bagong tao ka na. Yan po si Digong. Maraming salamat, Digong. Hindi ko makakalimutan yun. Kaya po itong sa araw na to, alam ko may kanya-kanya kayong kwento kay Digong. Maaaring sa pamilya po ninyo, hindi man personal, pero nagkaroon kayo ng problema sa droga, at ang nakasolve, si Digong. Dahil alam niyo ako, sa Senado, marami po sa Senado, abogado, ayan, mga sinasabi natin may alam sa batas. Pero tayo po, ang ipinagmamalaki po natin, yung isang bagay na hindi nila alam. At yan po, yung utak. Alam po natin kung ano ang nararamdaman, puso ng mga taong mahihirap. Sapagkat nakasama na po natin lahat ang klase ng tao. At yan po ang isang bagay na itinanim sa atin ni Digong. Ang pagsulong ng interes ng mga taong nasa baba. Hindi yung mga mayayaman. Kung naalala niyo po, si Digong ang lumaban. Ha? Huwag niyo pong kalilimutan, si Digong lamang ang lumaban sa mga oligarkiya. Siya lang. Siya lang ang tumayo. Wala nang iba.
Yan ay isang dapat natin ipagpasalamat. Hindi lang yung tinatawag natin iniligtas tayo sa droga. Hindi lamang po yung pagtindig ni Digong sa mga tinatawag nating nagmamay-ari ng Pilipinas. Ayan ako, ilan ho yan? Sa loob ng 100%, 20% ang nagmamay-ari ng Pilipinas. Pero nung panahon ni Digong, siya po ang tumayo para sa inyo, sa ating lahat. Kaya ngayong 80th birthday niya, mga mahal kong kababayan, sana mamayang gabi, pag tahimik na ang gabi, magdasal po tayo na sana makauwi na si Digong. Yun ang pinakaregalo natin sa kanya. Sana huwag tayong tumigil na makiusap. Hindi naman tayo pinagdadamutan ng Dutch. Pinapayagan nila tayo. Magpasalamat lang tayo. We have to thank them always. The Dutch people. They are not stopping us to do this. So let us thank the whole neighborhood. Maraming salamat po sa inyo. Kailangan kong Inglesin nyo para maintindihan nila. Hirap na hirap pa naman ako doon. Ngayon, bilang pagtatapos po, mga mahal kong kababayan, hayaan niyo po ako magpasalamat sa inyo ang buong partido ng PDP Laban. Ang partido po ng inyong mahal na Digong ay nagpapasalamat po sa inyong lahat. Nagpapasalamat sa suporta po ninyo at hindi nyo iniwan ang ating mahal na Digong. Dahil sa ating samahan, walang iwanan. Maraming salamat po.